Hello mga kabayan, kamusta kayong lahat? Especially sa mga nandito sa Hong Kong, kamusta ang lahat mga mi? Ito't maghahanda na naman ako para sa aking A Day of My Life para mag-day off.
At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do consider subscribing and comment down below mga te.
Lalo na nga pala kung ikay nandito sa Hong Kong, meet up tayo pag may time, char! <laughs> Naghahanda nga lang pala ako dyan ng aking madadala kapag ako'y nagde-day off para tipid ang lola niyo mga te. Mainit na tubig, tsaka tubig na rin dahil medyo magastos kapag hindi ka nagbabaon. Sayang din yun kapag yun ay nabawas sa allowance mo. Para kapag may mga emergency kang kailangan mong bilhin or bayaran, at least may panggastos ikaw at may mahuhugot tayo.
Madalas,
Nagbabaon talaga ako. Iniinit ko yung mga tira namin. Wala namang problema sa amo ko, kaya talagang binabaon ko kaysa naman sa masira sa Freds.
Ano daw, Freds?
<laughs> Nagbabaon nga din pala ako ng kape, asukal, lahat na. Kulang na lang dalhin ko lahat ng laman ng kusina. <laughs> Ay, naku mga te, ganyan talaga ako pag nag-day off. Para tipid.
Hanggat
Maaari kasi talaga, tinitipid ko sarili ko. Ewan ko ba kahit noon pa. Nanghihinayang talaga ako sa bawat pisong nagagastos ko. Lalo na dito, dollars ito mga te. Parang pag ina-convert ko sa piso, talagang feeling ko, oh, sayang siya, kaya tipid-tipid pa rin. Sabi nila, wag ko daw tipirin yung sarili ko kasi nagtatrabaho naman ako, which is true naman. Pero as much as possible, kung meron naman pwedeng gawing paraan, ginagawa ko talaga siya. Hindi naman ako nagugutuman, sayang din naman kasi yung mga pagkain na hindi namin dito nauubos. Ay, at pinapadalan pa nga ako ni Lola, ni Madam ng mga pagkain. Lalo pat alam nila na nagja-jogging ako every time na mag-day off ako. Wala din naman kasi akong pinupuntahan gaano at hindi rin ako sumasama sa kung kani-kanino.
Gustuhin
Gustuhin ko mang sumama pero wala talaga mga te. Nanghihinayang ako sa igagastos ko tapos hindi ko alam bakit nagsisisi ako after ko nakagala. Parang alam mo yung happy ako that time na makagala ako. Tapos after pag-uwi sa bahay parang iniisip ko, ay sana nandito dito na lang ako sa bahay pumirmi kasi sayang yung pera. Hindi ko alam bakit ganun ako mga te. May mga time talaga na gusto kong gumala at mag-enjoy pero parang hindi na naman ganun ka worth it dahil feeling ko after na napapagod ako, <laughs> parang hindi ko siguro masyadong hilig kaya ganun, hindi ko masyado siyang nafe-feel. Lalo pag naiisip ko yung mga obligasyon ko, ay talaga naman dyan nadidistract ako, parang instead na mag-happy-happy ako, puro problema pa rin naman yung naiisip ko kahit sa pag-day off ko. Kaya madalas tumatambay na lang ako sa park, doon ako nakahiga o kaya minsan natutulog. Bawal matulog sa park pero dahil nga talagang ang lola nyo <laughs> minsan matigas ang ulo, talagang pumipikit-pikit lang ako doon, nakahiga lang kasi bawal sa park ang matulog.
May mga
part naman dito na pwede kang matulog pero doon talaga sa park na tinatambayan ko ay hindi pwede doon, sinisipa ka ng guard. Kaya madalas magtatagal talaga ako sa jogging, minsan more than an hour, ganun, saka ako pumupunta sa tinatambayan ko.
Maraming
mga nagyayaya sa akin dito pero talagang umiiwas ako. Gusto pa nga nila ako ilibre pero syempre nahihiya ako mga te. Ayoko naman ng ganun.
Gusto ko
kapag nag-oo ako at sumama sa mga kaibigan ko, ayoko yung pabigat.
Kaya mas pinipili ko talaga na magpirmi na lang sa isang lugar at matulog, mahiga, magpahinga, tumawag sa pamilya. Okay na rin kasi ako na makapagpahinga ng ilang oras sa park, gano'n, chika-chika sa mga naandon. Tapos, pag uwi sa bahay, hindi rin naman ako ganun kapagod. Dahil wala din naman ako masyadong ginagawa dito talaga. Luckily, hindi naman ganun talaga ka maselan yung mga amo ko. Yun nga lang, minsan talaga may sumpong sila pero kaya naman pakisamahan. Tiyagaan lang talaga kapag tayo ay nangangamuhan. Ako naman masasabi ko na swerte pa rin ako dahil sa napuntahan kong amo, kaya kong makitungo. At the same time, hindi rin naman sila ganun kamadamot. Nagbibigay din naman sila kapag meron. Hindi rin naman ganun kayaman yung amo ko, kaya naiintindihan ko. Sa ugali naman, kaya ko din naman silang sabayan. Sa alaga ko naman, kaya ko din siyang turuan at pasunurin sa mga dapat niyang matutunan. Dito kasi, lakasan ng loob ang labanan. Hindi pwede ang patanga-tanga, mga te. May mga time na kailangan mong magtanga-tangahan sa utos ni amo or sa mga bagay-bagay na ayaw ng mga amo na ikaw mas marunong pa sa kanila dahil ayaw nila yung ganun.
Ito, tapos na nga akong maghanda, mga te, kaya tayo ay maghanda na para sa paglalakad.
Nasa baba lang naman yung park kaya madali lang ako makababa sa elevator, mga te.
Day off na pud ta, mga kungyan. Still lang ay. Kung pwede lang bitaw magstay sa balay, di na lang mo day off ba kay para wala na gastos, no? Kung sao mga og naa diha mga amo kay di man pud ta pud makapahulay og kaning natay peace of mind kay labi na natay alaga ah, masirag pangatok oy. Maulaw man pud ta mo ingon nga ayaw kay day off na ako karon. Siyempre maulaw ta mo nga. Mo gawas na lang gid ta kay para maglakaw-lakaw, mag-jogging lang pud ko mga day ba para na ako'y lingaw. Pinangarap ko talaga tong Hong Kong. Kasi may sahod, may day off. Ba, nung napunta na ako day, parang sabi ko, mali yata yung akala ko. <laughs> Lumaki ang sahod, lumaki ang utang. <laughs> Problemado pa, wala na pang day off. Ay nako. Oh, grabe ang tindi ng lamig. Uy, grabe. Lamig kayo dili igawas. Ha, wala pa ko kalibangon. Pero sige lang, uy, laban lang kay mga ambisyosa man ta. <laughs> Ah. Uy, medyo mura lagi taga kaan gaagi ani sa maze. Okay. Ang ilang dala na puro naman ni harang ay na may giya murag kuan ba ni? Bus station man siguro ni ilang ginahimo og utro karon. No, naga na construction diri. Ilang ginatapala no ginani oh. Nindot diri sa kuan ba Hong Kong mag construction kay dili jud ka makakuan og abog. Wa jud kay makita ma-feel nga naay abog. Tapos ginasunod jud na nila dayon og tubig ba. Masilip man nimo ning naa sa sulod o dako kaayo lawak kay sa nga tanan. Wala kay makuan nga abog kay permi nila ginasunod og kaning hose tubig. Silhig. Sa tua sus magkalapok na ta traffic pa.
Ay, nindot sila ang kagyanan kay mura og maze pa jud. Maze. <laughs> Unsa daw? Maze? Charing iring. Oh. Ah. Ibilin nako niya akong mga gamit dito sa park nga akong ginatambayan. Tapos magjogging-jogging na pud kunuhay ko kay aron matagtag ni atong mga tinae. Inaunsa naman ni nga lisod naman kog kalibang ani tagtulo upat ka adlaw di man ko kalibang. Kinahanglan pa ta mabuhi kay daghan pang gaasa sa ato abaya. Ang kay barko. Ingon ani kanindot sa Hong Kong kay naay para sa mga magjogging, naay para sa mga bisikleta, diri sa park, naapoy mga tambayanan, naay para gid sa mga naga-exercise, kompleto mga amiga.
Oo, ang bulad.
Ay, kaluoy. Ano man na, day?
Ang goodbye hit, Ginoo ko asa na ko goodbye hit.
<laughs> Asang nganong goodbye hid man na, day?
Okay, nagprito matanggal ako. Nakalami ani ko ana.
<laughs> Nagkagubo ta sige. <laughs> Gilukalukan pag ina. Uday na unsa naman na, day ngano?
Uy, kalami ani oy, Ginoo ko na di baboy, kalami Ginoo ko Lord.
<laughs> Day, ayaw po ng baboy.
Oy, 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 tangaay ko dana. Oy, kalami guys. Kawayan ikaw ni namo.
<laughs> Gikagubta ning taon na ito may Domingo, biskot.
Di budget budget, kay wala tayo budget.
Hello mga mi. Mo pag-abot na ako gikan ko nag-off. And ang uban guys, yung iba, hindi sila gumagawa dito ng mga gawaing bahay kapag dating nila galing ng day off. Pero ako, talagang kusa kong hinuhugasan yung mga pinagkainan nila kapag may nakita akong ganito sa kusina. Para kinabukasan, wala na akong gagawin. Kasi gagawin ko rin naman kinabukasan. Pero hindi naman natin syempre kailangan obligahin talaga yung sarili natin na maggawa-gawa pag galing tayong day off. Kasi day off natin ngayon. Para walang kalat, pagka uwi nila amo. Para good mood. Para good mood sila kapag ka uuwi. <laughs> Eh, parang tayo din ba? Bahay. Kasi hindi rin naman ako masyadong pagod dito pagka ano, kahit nandito sila, hindi mo ganun kapagod. Kaya pag may mga konting ganito hugasan, hugas, tapos nagtatapon ako ng basura. Yun. Pero hindi na ako yung naglilinis-linis. Arrange-arrange na lang konti. Mga 30 minutes, tapos na. Tapos, mag-ano na ako, maliligo. Bago papasok sa kwarto. Bukas, papasok na naman yung alaga ko. So, magpe-prepare ako ng mga uniform niya. Pero pang tanghali naman yung alaga ko, kaya okay lang. Kahit na tomorrow na ako magplantsa or tomorrow na ako mag-prepare ng mga susuotin niya.
Mabilis ang hugas. <laughs> Pinag-istiman lang naman nila ito. Hindi naman ito yung nilulutuan talaga. Kaya, tubig lang naman yung nangyayari dito. Hindi ganun ka madumi. Bibilisan ko ang kilos ko mga dear kasi habang wala pa yung mga amo ko. Mostly, pagka wala yung mga amo ko, mabilis talaga ako makakilos-kilos dito. Sinisikap ko talaga matapos din yung mga paglinis-linis bago dumating yung mga amo para ayan, tapos na. So, magtatapon na lang ako ng basura kasi ang dami naming basura kanina. Teka lang.